Ano nga ba yung G one visa dito sa South Korea? Ang G one visa po dito sa South Korea, yan po yung refugee visa. So, iba't ibang klase po ng G one visa dito sa South Korea. Depende kung ano yung reason kung bakit ka naging G one visa. May mga G one visa po na maaaring magtrabaho at may mga G one visa po na hindi pwedeng magtrabaho dito sa South Korea. So, ito po yung ilan lamang sa mga G one visa na alam ko. Kapag po ang isang E nine visa ay na-expired yung kanyang visa period, wala na siyang visa, pero kinakailangan po niyang maghabol ng severance pay or tuejikum or kaya ng sahod sa company po niya. So habang naka-file yung kanyang kaso sa labor, maaari po siyang mag-apply for G one visa sa immigration. Bibigyan po siya ng G one visa ng immigration, depende kung hanggang kailan matapos yung kanyang kaso. After matapos yung kanyang kaso, kinakailangan na po niyang umuwi. So kapag tapos na yung kaso niya, tapos na rin po yung kanyang G one visa. Isa pa pong G one, yung kapag po ang E nine ay na-expired yung kanyang visa pero, uh, na-aksidente siya sa company at kinakailangan po niyang magpagaling. Siyempre, meron po yung kinukuhang documents, required documents na kinakailangan niyang kunin para katibayan na kinakailangan niyang mag-stay dito sa South Korea para magpagaling. G one visa din po yung binibigay sa E nine visa pag kailangan niyang magpagaling dahil na aksidente siya sa loob ng company. Isa pa po sa G one visa na alam ko is yung refugee visa kung saan sila po ay hindi maaaring mag-stay sa kanilang mga bansa. Halimbawa sa Pilipinas dahil harmful para sa kanila na mag-stay pa sa Pilipinas o hindi sila maaaring mag-stay sa Pilipinas, kaya kailangan nilang pumunta ng South Korea at mag-stay dito as G one visa. So kayo, ano pa po yung iba ninyong alam na G one visa? Paki-comment naman sa ibaba para ma-inform kami. Annyeong!